Isa sa nakakaintriga at interesanteng paksa sa banal na kasulatan ang tungkol sa mga Nephilim o mga higante na nabuhay noong unang panahon. Nabanggit sila sa aklat ng Genesis noong panahon ng mga magulang at ng mga patriarka. Nakatala sa Genesis 6:4 ang ganito patungkol sa kanila. Nang mga panahong iyon, may mga higante sa ibabaw ng lupa. Sila ang naging bunga ng pakikipagtalik ng mga anak ng Diyos sa mga anak ng tao. Ang mga higanteng iyon ay tinanghal na mga dakilang bayani at tanyag na tao noong mga panahong iyon. May pasahe rin o may nabanggit patungkol sa kanila sa mga hindi kanonisadong kasulatan o matatagpuan sa aklat ng Apokrypa, kagaya ng sa talatang 3:26 ng Baruk. Noong unang panahon, isinilang ang mga higante, malalakit malalakas at batikang mandirigma. Ngunit hindi tinuro sa kanila ang landas ng kaalaman. Pumanaw sila dahil sa kawalan ng karunungan. Nalipol sila dahil sa kanilang kamangmangan. Mababasa rin ang tungkol sa kanila sa isa pang apocryphal book sa Karunungan ni Solomon 14:6. Ganito ang ating mababasa. Ganyan ang nangyari noong unang panahon samantalang nagkakamatay ang isang lahi ng mga higante. Kung bakit sila nalipol noong panahong iyon, ganito naman ang sagot o nakatala sa Eklesyastiko 16:7. Hindi pinatawad ng Diyos ang mga higante na nananalig sa sariling lakas. Subalit, pagkatapos ng bahang gunaw o sa pagpapatuloy ng lahi ng sangkatauhan mula kay Noe, ay may mga nabanggit pa sa Biblia na mga lahi ng higante. Noong naglalakbay ang mga Israelita patungo sa lupang pangako o sa lupain ng Kanaan, binanggit din ang ilan sa mga lupain ng mga higante. Tinukoy sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 2, talatang 10, na ang mga dating nakatira roon ay ang mga Imita. Marami sila at malalaki rin tulad ng mga higante. Tulad ng mga higante, kilala rin sila sa tawag na Refaim, ngunit Imita ang tawag sa kanila ng mga Moabita. Sa lupain naman ng Amonita, ang lupain iyon ay dating sakop ng mga Refaim, na ang tawag ng mga Amonita ay Samsumim. Marami rin sila at malalaking tulad ng mga higante, ngunit pinuksa sila ni Yahweh. Kaya't itinaboy sila ng mga Amonita upang ang mga ito ang tumira roon.
Nabanggit sa aklat ng Deuteronomio 3:11 ang haring si Og ng Basan. Ganito ang detalyeng nakasaad sa kanya sa nasabing talata. Si Haring Og lamang ang natira sa mga Refaim. Ang kabao niyang bato ay 4 na metro ang haba at 2 metro ang lapad. Ito ay nasa lungsod ng Raba sa lupain ng Amon hanggang ngayon. Makatwirang masasabi na siya ay may taas na 10 hanggang 12 talampakan. Noong sinasakop ng mga Israelita ang lupain ng Kanaan, nalaman nila na may nananahan palang mga higante roon. Katunayan, ganito ang ulat ng 10 sa kabuuang 12 tiktik na ipinadala roon at kanilang sinabi, hindi maganda ang kanilang ulat tungkol sa lupaing pinasiyasat sa kanila. Nakita namin doon ang mga higante. Sila ay mula sa lahi ni Anak. Mga tipaklong lamang kami kung ihahambing sa kanila. Ang sinasabing mga angkan ng mga higante na mula sa lahi ni Anak ay nakasaad naman sa talatang 22 ng Aklat ng Bilang sa Kapitulo 13. Umahon sila sa Negev at nakarating ng Hebron at doo'y natagpuan nila ang mga angkan nina Ahiman, Sesai at Talmai. Ang mga ito'y mula sa lahi ni Anak. Subalit, isa sa markadong higante na nakatala sa Biblia ay ang mandirigmang Pilisteo na si Goliat. Si Goliat ay mula sa lungsod ng Gat. Ang kanyang taas ay halos 3 metro. Hinamon niya ang mga Israelita na makipaglaban sa kanya. Subalit, alam naman natin kung ano ang nangyari sa palalong higanteng iyon na tinalo ng binatilyong si David sa pamagitan ng kanyang tirador sa tulong ng Panginoong Diyos. Sa ibang translation ng Lumang Tipan na sinusunod ng mga Hebreo Masoretic text, nakasaad na si Goliat ay may taas na 9 na talampakan at 9 na pulgada. Noong kapanahonang naghahari pa si David, ay nakipaglaban siya, nakasama ang kanyang magigiting na mandirigma na tinatawag na ang 30. Sila ay nakipaglaban sa mga Filisteo. Papatay na sana siya ng higanteng si Isbibenob na may dalang bagong espada at sibat na may 3.5 kilo ang bigat. Ngunit tinulungan siya ni Abisai na anak ni Sirias at pinatay ang higanteng Filisteo. Mula noon, pinasumpa na nila si David na hindi na siya muling sasama sa labanan.
Hindi nagtagal at muling naglaban ang mga Israelita at mga Pilisteo. Nangyari naman ito sa Gob. At doon napatay ni Sibekay na Husatita ang higanteng si Saf. Sa isa pang sagupaan sa Gob, laban sa mga Filisteo, napatay naman ni Elhanan, anak ni Jair na taga Bethlehem si Goliat na Geteo. Ang hawakan ng sibat nito ay sinlaki ng kahoy na pahalang sa habilan. Sa isa namang labanan sa Gat, mayroon isang higante na 24 ang daliri, tiga-anim sa bawat paa at kamay. Hinamon nito ang Israelita, ngunit napatay naman ni Jonathan na pamangkin ni David sa kanyang kapatid na si Simea. Ang apat na ito'y buhat sa lahi ng mga higante sa Gat at nasawi sa mga kamay ni David at ng kanyang mga tauhan. Isa pa sa magiting na kawal na kasama sa tinatawag na ang 30, ang kawal na si Benaias na anak ni Joadang taga-Kabsel. Minsan ng panahong madulas ang lupa dahil sa yelo, lumusong siya sa balon at pinatay ang isang leon na naroon. Siya rin ang pumatay sa isang higanteng Egyptyo, kahit ang sandata niya ay isa lamang pamalo. Naagaw niya ang sibat sa Egyptyo at yun na ang pinampatay niya rito. Nakasaad naman sa aklat ng propetang si Amos sa Kapitulo 2, talatang 9 ang ganito: Nagawa pa nila ito sa akin matapos kong lipulin ang mga Amoreo na kasing tangkad ng mga punong sidar at kasing tigas ng punong ensena. Pinuksa kong lahat ang mga ito alang-alang sa kanila. Ang non-biblical Jewish literature na Book of Enoch at Book of Jasher ay may ibang binabanggit na taas ng mga higante, kaya ginagawa itong referensya ng iba na ang mga higanteng nabuhay noon bago ang bahang gunaw ay umabot sa 4,500 talampakan. Subalit, nagkaroon dito ng kalituhan at pagtatalo sapagkat ito ay tila pagmamalabis at tila napakaimposibleng paniwalaan. Sinasabi ng mga scholar na roon dito ng textual error, kung kaya dapat basahin ito ng 300 ells o sa makatuwid ng 450 talampakan at hindi 4,500 talampakan.